Yan mga idol. Sipag naman po nung aking asawa at saka nung aking ate. Sila po yung naglilinis dito sa itaas. Sa second floor. Ayan po ay madamo na. <laughs>
Yung panggilid, eh, para mamaya pag
Ginagamasan po nila ito. Yan hanggang doon.
ihahagis ko sa atin ng
Paikot po yan ay. Paikot.
paikot po ang aming ano, bahay, para po malinis.
Ayan, ano na po, tinubuan na ng ano, damo. Ayan ang mga damo, oh. Tinatanggal na yan. Hmm. Damo po yan mga idol. Ayan po, kapal ng damo dito, oh. Yan, puro damo na yan. Yan. Hindi po inaabyad nung kwan ay. <clears throat> Nung si Ate Bita po, hindi po niya inaabyad.
Ayan, hindi na po nakakaabad lagi na sigaw na sigaw yung isang tao.
Hmm. Kaya po pinalinisan ko po sa kanila.
Konting ano, sigaw.
Pinagamasan ko. Ayan po, ginagamasan na. Sipag po yan, dalawang yan. Hmm. Yan, dadakutin yan. Dito na ilalaglag sa parte dito, sa may ano, ito, sa may tinutuluan ng tubig na yan. Doon yan, ila, itatapon yung mga damo na yan. Para, pan. Dami, kapal dito, oh. Kapal ang damo dito sa taas. Ito, oh. Wala. Oh. Ah, kainaman na. Walang naglilinis, ah. Hindi nililinisan ni Ate Bita, eh. Dapat, oh, tamo Ate Bita dito, napakakapal, oh. Hmm. Second floor ito ay, ah. Para itong gubat na ay, kadamo, dami. Yan, yan. <clears throat> Puro damo, oh. Yeah. Puro lumot. Hmm, ayan na. Hanggang doon yan, mga idol. Layo niyan. Hanggang doon pa. Paikot. Ayan, pinapalinisan ko yan, oh. Papagamasan ko pa rin ito. Yan, paikot po yan. Tapos ito na po yung pinakang harap. Yun, ang harap na yan, mga idol. Ito na, oh. Ang pinakang harap na rin. Ito na yung mga halaman. Mga tinatanggal nila para malinisan dun. Para magamasan nila. Yan po yung mga halaman, madami. Yan. Ibababa ko yan mamaya. Ibababa ko mamaya yan mga idol. Mga halaman na yan, dami. Ano. Ay pinapagamasan ko lang po.
Yan, at pinapalinisan ng wala ng mga damdamo.
Hmm. Yan oh.
Ang dami pa palang damo doon.
Mamaya tatanggalin yun.
Dami.
Yan ay ano, dilaw yata yan. Dilaw ano? Ay, yan paikot yan. Madali lang yan. Madali lang yan. Ito pa oh. Daming damo ay oh.
Daming damo.
Kaya nga, grabe. Ay, grabe. O, hagis na natin to.
Mamaya na, ako bahala dyan. Eh, ako bahala dyan. Gamasan lang yung gamasan yan. At tatanggalin ko ito, itong malanggong na ito. Lumago na ng lumago. Ano yan? Antik. <laughs> Baka antik.